First Crown Diamond here in the Philippines. Napakalupit talaga. Mahal natin lahat. Huwag na natin patagalin pa.
All the way.
Ah, hindi. First Crown Diamond here in the Philippines and the second Crown Diamond all over the world.
First diamond.
<laughs> Okay, ang lupit, ayan.
Wow, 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 glory to God.
Okay, Fernan, meron tayong mga question dito.
Thank you, Sir Remy.
Mabilis ang tanong, mabilis ang sagot natin.
Yeah.
First question, ano yung mga dapat nilang abangan sa LiveGood ngayong twenty twenty?
All right. Thank you for the question. A good question. And uh, first thing first, I, I would like to greet you a happy first year anniversary ng Dreammakers Worldwide around the world. All right? So, meron tayong paparating. Gusto nyo talaga malaman ang project natin. Okay. This coming May, we have uh, cruise ship, cruise ship event, no? Hindi to ordinaryong magko-cruise lang tayo. Project to ng uh, Dreammakers. So, kahit sino pwedeng mag-join, kahit anong rank mo, wini-welcome namin kayo. Sumama kayo, so mag-ipon kayo. Kasi uh, gagawin natin itong uh, magandang portfolio ng ano natin, no? Profile natin. Yung lahat, okay, magagamit ito. Kaya mag-attend kayo rito. In fact, pwede itong gawin nating uh, uh, pa, uh, parang uh, pa-promo sa bawat isa na pagka ginawa mo to, ganyan, pwede kang makasama ng libre. Yan, yan ang isang hintayin nyo. So, gaganapin niya ng May, kasi birthday ko ng May eh. Alright?
Ah.
Kami ni Coach Bert, birthday namin. So, yan ang isang uh, project natin. Tapos, meron tayong uh, isa pang project, all platinum, all diamond, magkakaroon tayo ng isang gathering, socialization lang talaga. Hindi ito yung training, training, training. Socialization, may banda, may, alam mo yon, chika-chika, kwentuhan, more on socialization. So, yun muna, yun muna.
<laughs> Okay, grabe, nakaka-excite, no?
Okay.
Mentor, ah, another question, ano po yung mga masasabi nyo sa mga affiliate member na nag-stop na mag-subscribe sa LiveGood tapos nalaglag sa LiveGood?
Uh, ang maganda sa LiveGood, no, kahit na, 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 na nag-decide ka maghinto sa subscription mo, sa ikaw lang nakakalam kung anong talagang dahilan, no? Pinasukan ka ng doubt, nainis ka sa upline mo, nakalimutan mo, whatever. Okay? Ang maganda kay LiveGood, hindi mo na kailangan magbayad uli ng forty dollars. Only nine point nine five dollars. Akala ng iba, pag anim na buwan ka huminto, huminto ng subscription, magbabayad ka ng anim na buwan. No! Only one month, nine point nine five dollars, active ka na uli.
Qualify.
Ngayon, eto maganda. I- hindi mo alam kung saan ka mapupunta, madudugtong. Merong pangyayari. Huminto, nawala. Okay? Pero wala naman siya datong na, wala pang ganong tao. Napunta kung kanino.
Nung napunta sa iba, ang dumami agad tao niya, kasi nag nagkaroon ng leader doon. Etong good news. Yung dati niyang upline, kahit sa iba pa napunta na linya yon, may matching bonus pa rin siya.
Ay, grabe.
Ganon. So, kayong mga tumigil, kalimutan niyo na. Forget, forget the, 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 ano, no, the wrong decision. Ang importante, mag-decide ka ng tama ngayon, hindi pa huli ang lahat. Gawin mo uli. Wala ka naman dapat panghinayangan, lalo ka na na wala pang ganong tao. Wala kang dapat panghinayangan. Bayad ka lang uli ng nine point nine five dollars, no need to pay forty-nine ninety-five. Mag-join ka ulit. Tapos, huwag mo nang pabayaan.
Yes, another question. Ano yung big reason? Bakit kailangang madaling hatawin nila si LiveGood ngayon?
Nako, hindi ba kayo nagtataka? Ito lang ang kumpanya in a matter of one year, one million plus members. This, itong another one year na parating, three to five million ang target ni Ben Glinsky. Ang tanong, sasabay ka ba o hindi? My next question, ilan ang magiging tao mo sa three to five million? So kung di mo bibilisan, mapapag-iwanan ka talaga. Kasi kami, gigil na gigil na. Kaya kami nagkaroon ng training kahapon for preparation para ngayong twenty twenty-four. I believe in my heart, lahat ng umattend kahapon, hahataw yan.
Yes.
Magda-diamond yan in four to six months. Masakit maiwan.
<laughs> Ayan, Coach Fernan, mabilis lang. Oh. Quick question, pagpipilian mo lang yung dalawa. Isa lang yung pipiliin mo po. Okay lang po. Uh, first uh, question, product or compensation plan?
Product.
Uh, upline na mabait or upline na magaling?
Upline na mabait.
Gabi o umaga?
Umaga.
Okay, malayo or malapit?
Malayo.
Offline or online?
Online.
Kotse muna or bahay muna?
Bahay muna.
Super reds or super green?
Super red.
Part-time or full-time?
Full time.
Last question po, pag-isipan niyo po, huwag kayo ma-pressure. Uh, bilang kayo po ang pinaka-grand upline dito sa Philippines, no? Uh, pipiliin niyo po ba sex or chocolate?
Sex.
Ah! Diba? Wala pala ligoy-ligoy. Ganyan ang grand upline. Ayan, thank you so much po.
You know. Last parting word.
Uh, last parting word po, Coach Fernan, para sa mga athletes.
Alright, thank you very much sa lahat ng bumubuo ng Dream Makers Worldwide. I don't care kung nagsisimula ka pa lang, kung bronze ka pa lang, silver, gold, or diamond. You are part ng Dream Makers Worldwide. So as your upline coach, uh, Crown Diamond, lagi akong uh, nandito para sa inyo. And walang ibang iniisip, no, kundi yung kapakanan ng nakararami na sana kayong lahat, madala ko kayo sa, sa tugatog ng tagumpay. I love you all.
Thank you so much.
Alright.
Thank you so much. Thank you so much.
Thank you.
Abangan sa YouTube para mag-training.
Yes, yes.
Thank you so much po.